Po tayo ng ano, sapin ng ano, flowervase. Ayan, gawa muna tayo ng bilog, tapos ganito natin. Ayan na po. Gano'n naman tayo sa pangalawang ano. 1, 2, 3. Dalawa. Saan ka nag-start, dalawahin mo? 1, 2, 3. Tapos dito ka ulit. Yan po. Pagdalawa po. Ayan. Dalawa dito, dalawa dito hanggang sa mabilog. Ayan na po. Tapos putulin natin to kasi ano, nag-ano tayo ng ibang kulay. Iba-ibang kulay. Ayan. Tapos ibang kulay naman. Ito naman ilagay natin light pink. Ayan. Isang round lang din ito, tapos palitan na naman ibang kulay. Start tayo dito. Tali lang natin yan. Ayan. Kailangan dito ng tatlong ano, stay. Tayo. 1, 2, 3. Tapos tatlo din ganito. Ayan. Tapos ang ilagay natin dito, tatlo rin. 1, 2, 3. Tapos dito pasok na naman dito sa may butas. Tatlong ano lang, tatlong nakatayo.
Tapos tatlo ulit. Pasok dito. Hanggang matapos dito, bili. Hanggang malibot dito. Ayan o, tingnan niyo po. Sige. Pakita ko na lang sa inyo. Akala nyo ano, baka yung gawa-gawa ko lang yung mga video ko. Ay, ako niyan. Actual ko yung ginagawa. Binidyohan ko man o hindi, o pinicturean ko man o hindi. Ako mismo gumawa niyan. Marami na akong sharing sa YouTube channel ko po. Ayan, ganyan lang siya, oh. Ayan. Hanggang malibot dyan, ibang kulay na naman ilagay. Wait lang. Ayan, lapit na matapos. Malapit na. Sana lang pasok. Ah. Tapos, 1, 2, 3. Okay, kabit dito. Para magdugtong sila. See? Ayan na po. Ayan na po. Ibang kulay na naman ilalagay dito. Ayan. Another color na naman ilagay. Tayo na natin siya. Ilagay na po tayo. Yan ay dugtong natin para colorful. Colorful yung at. Iba naman tong style. Lagyan ng dalawa dito. Tapos balik ulit dito. Apat ang ilalagay dito. Kanina tatlo, aling apat. Sa isang ganito, apat. Oh, see? Ganyan. Tapos, ano. Tapos dalawa dito sa ano. Ganyan. Tapos pasok ulit dito. Dalawa, pack. Tapos 1, 2. Sa gitna dalawa, pasok ulit dito. Oh. Ayan po. Ayan. Pasok ulit, dalawa ito. Dito. Tapos pasok naman dyan.
Basta sa isang butas na ganito, apat. Tapos, lagyan ng dalawa dito sa gitna para mapasukan mamaya ng ano. Style po yan. Ayan, nakita niyo po. Ang haba na ng ating video. Kailangan, ayan na po. Ayan. Tapos na. Hindi pa tapos. Basta malaki yan. Pero, yan, tapos na yung green. Ibang kulay na naman i-attach dito kaso mahaba na. So, second video naman tayo, ha. Bye-bye na po.